Naman ako ngayon, mag ano ako ng dragon fruits. Ganito mga kalaag, oh. Ano ba to? Uy, naku naku. <laughs> Ganito lang mga kalaag, oh. Simple lang. Pangbukid lang talaga to. Kuskusin na lang. Hindi na lang mga ilangan ng ano. Ang sabi pangalan na to ah. Ito na lang oh, para madalian. Pang ano lang ito. Pang bukid style lang ito ang gagawin natin. Basta ang importante, makakain tayo. Masarap man ito. Kung dito lang kayo, pakainin ko talaga kayo, bigyan ko kayo.
Someone cat go there.
At lagyan na lang natin ng Alaska, pangpasarap, at saka Angel.
It's a rabbit.
Angel, iba po, oh, iba purada. Parang hindi na ako marunong bumasa, mga kalaag.
No. <laughs>
Parang nabubo na talaga ako.
No, the cat not the rabbit.
Hi!
The rabbit and we're not the rabbit.
<laughs> I love you mga kalaag. Sana naman hindi kayo mapulaan sa mukha kong ito mga kalaag.
Oh no, I put that. The rabbit not stuck.
Pero kung nandito lang kayo, makakain talaga kayo dito.
Oh no, he teleport.
Bigyan ko kayo. Sana hanapin ninyong bahay ko.
Teleport.
Bigyan ko kayo ng ganito. Sarap talaga to.
It's a body, yeah.
Yung utak ko na parang wala na.